Hello po, my name is Maverick Capistrano, 19, currently studying Bachelor of Arts in Journalism. Ako po ay panganay sa pitong magkakapatid. Meron akong anim na maliliit pang kapatid, mga brothers. 4 years ago, namatay na po kami ng mommy, so daddy na lang po ang nag-work for us ever since. Before, gusto ko po talaga either maging teacher or lawyer, but in life, hindi talaga nag-go according sa plans mo palagi. So, there will be always redirections. So, nandito ako ngayon sa Bachelor of Arts in Journalism and hopefully someday, I would be one of those great reporters or writers in the field sa country natin. Well, hindi ko siya i-sugarcoat, mahirap. Lalo na kung maliliit pa yung mga kapatid mo. There will always be na mangungulit sa'yo every time. May magtatalo, may mangungulit sa tabi mo, may iiyak. So, hindi siya madali. And sa gawaing bahay, of course. So, hindi mo alam kung paano mo hahatiin yung sarili mo. Plus, anak ka pa. So, hindi mo alam kung paano mo siya ibabalance. But, luckily, kinakaya naman. Actually, pagpasok ko po ng college, it was kind of a culture shock. Totoo yung sinasabi nila na ibang level ang college. So, I met a lot of different kinds of people, professors. I'm very, very beyond grateful and happy na nakilala ko sila because I chose to study here sa CMU. Nakakatulong ang scholarship na ito mainly sa expenses ko as a student and sa parent ko din, na single parent na nagtatrabaho to make ends meet for our family. And yes, less expenses and of course, yung hirap din na mag-provide para sa amin. So, hindi ko na siya wino-worry na every sem kailangan ko magbayad ng something. So, ang gagastusin ko na lang is baon and yung mga pang-projects. To our dear Mayor and sa Malabon LGU, thank you very much for granting us this opportunity and yung scholarship, of course, na dahil po dito kasi marami pong nagkaroon ng chance na makatungtong ng college and not only that, na-lessen din po yung expenses ng mga magulang nila na hindi po natin alam kung paano nila napapagkasya ang mga pera nila sa pang-araw-araw. So, with that, thank you very much po, Mayor, and sa LGU natin, sana wag po kayong mapagod na tumulong and magbigay pa ng mga great opportunities sa mga kabataang Malabueño. Thank you po.